Aminado ang ilang senior citizens na hirap na silang makasabay sa makabagong teknolohiya. Kaya't ang isang ah, telecom company nagdaos ng learning sessions para sa kanila. Yan ang ulat ni Sujin Kim.
Sa panahon ngayon, tila pangunahing pangangailangan na sa pang-araw-araw na pamumuhay ang paggamit ng cellphone. Pero para sa ibang mga senior, malaking challenge ang paggamit ng gadget. Kaya nga si Nanay Lolita kinukulit ang mga anak na turuan siyang gumamit ng cellphone. Bukod sa nalilito siya, nakakalimutan pa niya minsang i-operate ito.
Sana lahat matutuhanan dito sa tungkol sa cellphone, pero mahirap yata eh. Nakakalimutan ko, napapagalitan ako ng mga anak ko kung bakit naturuan ako. Uulitin ko na naman magtanong. Eh, ganun siguro kami. <laughs>
Tulad ni Nanay Lolita, sinisikap pa rin ni Lola Milagros na matutong gumamit ng cellphone at digital apps dahil alam niyang mahalaga ito.
Iyo, very important to kasi kami, meron kami organization. Ang organization namin composed of five hundred plus na mga seniors. That is the way how we can contact them through our ano cellphone. Eh kung wala ang cellphone, di namin makukontak.
Kaya ang telecom company na Globe nagbigay ng isang libreng learning session para sa mga senior citizen na layong pagaanin ang buhay ng mga nakatatanda at hindi maging komplikado ang paggamit ng makabagong teknolohiya.
Teach Me How to Digi Senior Digizen Campaign. Isa sa mga hangarin po natin dito sa Globe, ano ho, ang digital inclusion. Gusto ho natin na kasama ang lahat sa digitalization journey, anumang edad o katayuan sa buhay. Mas magiging maunlad po, no, ang inyong mga pamilya, komunidad, maging ang bansa kapag lahat po ay nakakasabay sa makabagong teknolohiya.
Dagdag pa ng Globe, mahalagang lumalim pa ang karunungan ng mga nakatatanda sa paggamit ng makabagong teknolohiya upang hindi maloko o mabiktima ng online scam.
Sila yung nabubudol, sila yung pinaka-vulnerable sa scam. Kasi pag hindi mo alam gamitin, talagang maluloko ka, 'di ba? And ayaw nating mangyari 'yan, 'di ba? And and that's the whole point of inclusivity.
Umabot sa dalawang daang senior citizen at isang daang volunteers na nagturo sa kanila sa paggamit ng smartphone ang lumahok sa Senior Digizen Learning Session ng Globe ngayong araw. Sujin Kim, para sa Bayan.